Sa video na ito, tatalakayin ang tungkol sa Mandate of Heaven. Ang Mandate of Heaven ay isang sinaunang konsepikong pilosopong Intsik na nagmula sa panahon ng Zhou Dynasty 1046 hanggang 256 na BCE. Naniwala ang mga tao sa Mandate of Heaven o basbas ng kalangitan na ang emperador ay piniling mamuno ng langit. Kapag siya ay naging masama at mapang-abuso ay babawiin ng kalangitan sa anyo ng lindol, bagyo, tagtuyot, peste o digmaan. Mayroong apat na mga prinsipyo sa mandate. Ibinigay ng langit ang emperador ang karapatan na mamuno, dahil mayroon lamang isang langit, maaari lamang maging isang emperador sa anumang oras. Ang kabutihan ng emperador ay tumutukoy sa kanyang karapatan na mamuno, at walang sinumang dinastiya ang may permanenteng karapatang mamamahala.